Hello mga farmland! Nandito po ako sa property dito sa San Pablo City, Laguna. At ang property po ay one point two hectares. Ito po ay located po dito sa Barangay San Joaquin, San Pablo City. Ang layo po nito sa pinaka-town proper po ng San Pablo ay five kilometers. At ang layo naman nito sa pinaka-bypass road ay two hundred meters. Ayan, kalsada po yan sa tapat po ng property. Paikot po. Kalsada po. And then, ang layo naman po nito sa pinaka bypass road ay two hundred meters. Ayan po yung kalsada palabas po ng property. Yung kalsada naman po yan, yung pwesto na yun sila, yan po ay dinevelop lang para po makapasok ang sasakyan doon sa bahay. Sako pa po yan ng property. Ito po ay may linya ng kuryente. Sa ngayon po, ang source po ng tubig dito ay magpapahukay or magpapa-deep well. Yan. Yung kalsada na yan, palabas po yan ng bypass road. Uh, estimated ko lang po dyan, ang layo nito dyan sa bypass road ay two hundred meters. Ito po ay patag na patag, flat ang property, at may mga tanim po na niyog. Estimated ni Kuya ay naitanim niya kasi dati ay uh, nasa one hundred seventy. Hindi pa lang po niya ulit nabibilang kung nabuhay po ba lahat yon. Tapos ang rambutan po ay nasa one hundred thirty na puno. Ang lansones naman po ay nasa twenty puno. Ayan po, ayan ay rambutan. Meron po mga abukado. So ang abukado po ay anim na puno at meron pong isang malaking puno ng uh, duhat at sampalok. Ang property po ay hanggang dun sa may pader. Ayan.
Ayan. Ito po ay one point two hectares po. Clean title. Buhay pa po yung nakapangalan sa titulo. So sa ngayon po, ah, ayan, medyo may, may kaunti pong damo pero madali lang po yung linisin. Yung iba po, pa-spray lang po. Kasi tamang-tama po ngayong summer season, mabilis po yung mabulok yung damo. Ayan po yung puno ng duhat. At ito po yung puno ng sampalok. Meron po isang malaking puno. Meron din po mga papaya at tinataniman po ito ng mga gulay. Ayan, kung makikita nyo may pader doon sa kabila, hanggang doon po yung pinaka-property papunta po dyan. Ang property ay flat along Barangay Road. Pero sa ngayon po ay rough road pa lang at soon to develop po. Ang kagandahan po, hindi pa ganun kadami ng tao kasi ka-open pa lang po yung pinaka, yung bypass road. Ayan, ang property po ay libot na po ng barbed wire. Ayan, meron na pong nakabili sa kabila. Ah, nagtayo na po siya ng kubo. Halos pa square po ang property. Kasi ayan po, kalsada na po yan. Paglabas po niyan, may, may bakod yan. Kalsada pa diretso po doon. Ah, ito mga ka-farmland, ang presyo po ng may-ari ay one thousand five hundred per square meter kasi ang lapit po niya sa bypass road.
Dito po sa kabilang side, ito po ay may pader na. Ayan po ang mga rambutan, yan po ay namumunga na. At ang mga nyog na tanim po ay bago pa lang po namumunga. So ayan po yung pinaka uh, barangay road. Sa ngayon po ay hindi pa siya cemented. Yan po yung boundary, yung may bahay, yung may pader. Yan po, boundary po yan ng property. At ito nga po ay sa ngayon ay may naupa, nagtatanim po ng gulay. Tinataniman po ng mga sitaw, talong. Yan. Ang layo po nito sa pinakabayan ng San Pablo ay five kilometers po yung estimated. Yan, patag na patag po ang property. Ang kasama po namin dito sa property ay yung pong katiwala ng may-ari ng lupa. May kasama po itong bahay, bahay kubo na tinitirahan po nung naupa na nagtatanim ng gulay. Sa ngayon po, ah, dumadami na po yung mga nabili ng property dito kasi nga po ah, nade-develop na. So malapit po kasi sa bypass.
Ayan o, yung kabila pong farm may bakod. So libot po siya ng bakod. Yun po yung hangganan o yung boundary nitong property na ito. Ayan, yung may mga tanim na talong, sako po yan ng property. Yung nakikita nyo puti, yun po ay yero. May nakadingding po na yero dun sa pinaka boundaryhan nila. Ayan po, yan po yung kubo na nag-aalaga dito sa property. Ah, mga ka-farmland, dito po sa pinaka-property ay meron na pang tubig. So may poso. Ayun po yung poso. Ayan, meron po silang poso. So may source na po dito ng tubig. Ayan, kung mapapansin nyo, ito po ay bagong ah, tanim. May tanim na po ngayon. Ang property ay pa-square. Oh, ayan mga ka-farmland. Oh, ayan yung pinaka-boundaryhan ng property. At mountain view po ang bundok. Yan. Ayan mga ka-farmland, ipapakita ko po sa inyo yung boundary na sinasabi ko na nakadingding na yero na ginawa nilang bakod. Yan o. Yan. So yan po ay paikot oh. Paikot po papunta doon. Ayan, ayan po yung mga tanim nilang gulay oh, mga talong.
Talungan. So ayun, bakod yun. Ah, ito po ay one point two hectares, ah, one thousand five hundred pesos per square meter ang pes-, presyo ng may-ari. Ito po ay flat at madami pong tanim. May niyog, lansones, rambutan, duhat, avocado. Ah, meron din pong sampalok at saka po mga gulay. So ito po ay flat na flat. Malapit po sa bypass road at sa Maharlika Highway. So magandang property kasi dito po bago pa lang po nagde-develop kasi kabubukas lang po ng pinaka-bypass road. May linya ng kuryente, may signal ng cellphone, internet connection. Ang kagandahan po may tubig din. So meron pong deep well or poso dito sa pinaka-property. Ito po pati ay titulado. So buhay po yung nakapangalan sa titulo. So madami pong pwedeng gawin dito. Pwede nyo pa pong dagdagan ng tanim kasi ayan ko, kung makikita nyo nga po, at tinataniman lang ng gulay yan. Ayan mga ka-farmland, ang kagandahan po dito kasi talaga ay ang lapit po sa bypass. Ah, about po naman sa presyo, sabi po ng katiwala ng may-ari, once na ma-visit po ng kliyente or ng buyer ang pinaka-property, ah, tawagan lang siya, makipag-usap lang doon sa may-ari ng lupa kung, kung hanggang saan daw po sila magkakasundo sa tawaran sa presyo. So papunta pa po doon ang property sa may bahay. Pwede din po mag-alaga ng mga baboy pero hindi po naman yung pang-corporation yung piggery. Mga pang backyard lang po. Ayan, yan po yung source ng tubig, deep well, so nakaposo. Ah, kinakabitan lang po nila ng, ah, motor. Ayan, yan, sako pa yan sa property. Nandito po yung mga lansones. So ito po ay siguro nasa one twenty, ay one, bali twenty lang pala, hindi one hundred. twenty na puno ng lansones.
Ito po yung area ng may lansones. So, ang property po ay hanggang doon. Ipapakita ko po sa inyo yung pinakahangganan. So, ito po ay square. Tas flat na flat po. Yan. Hanggang dito po. Ah, pansamantala lang po naman yung ginawa na daan na yan kasi ito po ay private property. Pero pinadaan lang po ng may-ari ng lupa yung nandyan sa likod. Pero sila naman po, once na ito'y saraduhan, magka, meron po silang sariling daan doon po sa kabila. So, ayan po. Tapos, ayun lang po yung pinaka barangay road. Ito po yung ginawa lang daan papunta dito sa bahay. Inuulit ko mga farmland, one point two hectares, one thousand five hundred pesos per square meter. Clean title, buhay po yung nakapangalan sa titulo. Ang layo po nito sa bypass road ay two hundred meters at ang layo naman po sa Maharlika Highway ay mga one point three kilometers po. Paano mga ka-farmland? Bye-bye! See you for the next videos. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po sa aking viewers, followers, and subscribers.